Hi guys! So ayan, uuwi na ako. Nakabili ako na. Ayan. Hindi ako papayag na hindi ako makakabili ng <laughs> damit. So, ang um, ang temperature ngayon sa labas ay forty-one degree Celsius. Sobrang init. Kaya papalamig muna tayo dito sa mall. Sobrang init po dito sa labas. Ayan. So, pauwi na po ako. Sakay na lang ako ng taxi dahil pag uh, Abu Dhabi, matagal pa at lalabas pa ako dun sa labas na sobrang init. Kaya taxi na lang ako para mas madali. Uuwi ng bahay at matutulog. Shopping-shopping na lang. At dito po yung aabangan ng taxi. Four. So, ayan, nandito na ako guys. Sobrang init pa talaga dito. Grabe, andito na ako sa building namin. Building four. Ayan. At sobrang init po talaga dito sa labas. forty-two percent. At alas tres na po ng hapon. Ayan. <laughs> Hi! Ayan, yung aking pinakamabait mabait na body uh, security dito. The very nice security here in the building. <laughs> Thank you! Ayan. Ito na ako. So, sa room four. Ayan.